Dahil ikaw ang aking mata sa buong mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga.
Surprise!
Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, Mama.
Emotional si Ma'am.
Pahinga muna, ako na.
Happy, happy birthday!
Happy birthday, Clark! Happy birthday, tatay. Sabi pang birthday mo na daw.
Lapit na naman mga surprise mo. Sa iyo po lahat ito.
Papa, naaalala mo pa ba?
Lapit ka naman sir dito, Tatay Roberto.
Nung ako'y bata pa, di ba? Aking puso'y iyong hinanda sa mga bagay na
Ayan. Opa, Missus Lapit naman. Sabi mo naman si Mister
ang iyong bawat tayo at hanggang sa
Ayan. So, ilang taon ka na ngayon, Sir Roberto?
Ako'y tatayo
sixty-three.
sixty-three. So, mukha mo makalim makalimutan pa. <laughs> Ayan, so happy, happy sixty-third birthday. Palakpakan naman si Tatay Roberto.
Ng dahilan ng
Ayan, so pakilala muna kami. Kami po ang B F C Flowers and Gift at nandito kami para ibigay
Ayan, salamat po.
ang napaka-special na surprise para sa iyo. At may idea ka na ba kasi ang surprise?
Labis pa sa labis ang iyong nagawa, Papa.
Kasi salamat po yan ni Ma'am Claire, ang iyong napaka mapagmahal na anak.
Ano pa, uh, salamat.
Kailan po ba huli nandito si Ma'am Claire? Kailan po ba huli na nandito?
Ay, nung ano po, mga dalawang taon na sir.
Magtatatlong taon na sa
Ah, okay. Kasi uh, hopefully may, may plan ba sana siyang umuwi or...
Mm-hmm.
Sa isang taon na.
Eh, sa next year daw po.
Oh, yan. Hopefully matapos yung pandemic, ano po. Ayan, so, although malayo siya ngayon at uh, hindi natin siya kasama pero bahagi pa rin, bahagi pa rin siya ng iyong napaka-special na, na birthday celebration mula dito sa Malolos. Ayan, so ito na yung mga surprise niya.
Kong mapa, saan man mapunta, alam kung
Thank you, thank you.
Ayan po.
saan
Kain muna po kayo.
Ipansin ko muna yung mga surprise mo.
Kumain muna sila.
Ay, kukunin daw.
Ayan. Sino yung lagi umi lag, sino yung lagi umiinom nitong gatas? Itong Bourbon sterilized na to.
Kami naman ito.
Ah, kayo po. Ayan. Ito para kay Missus Ano kaya laman nito?
Iyong mata, tana, pahinga muna, ako nang bahala.
Mamaya buksan natin. Excited ka na ba? Mamaya buksan natin.
Yan.
Ang iyong nagawa, Mapa, pahinga muna.
Ayan, and cake. Para kanta namin si Tata Roberto ng happy, happy birthday chocolate bouquet. Nay, yan. Sweet. And Ferrero chocolate. And picture po ni Ma'am Claire tsaka ni Lola.
And, <laughs>
Naiyak na ako, Claire!
and syempre, para mapasaya ka lalo ni Ma'am Claire.
Bahay kasi namin na yan.
Oy.
Wala mga ako litrato na nagba.
Papa, naaalala mo pa ba?
Nagba.
Yan.
Nung ako'y bata pa, di ba?
Flowers po na simbolo ng pagmamahal ni Ma'am Claire, ang iyong mapagmahal na anak. At syempre, ilang taon ka na ngayon?
sixty-three.
sixty-three. So kasama ang sixty-three thousand. Palakpakan naman po.
Ako'y tatayo, pangako, tatay ko.
Twenty thousand pala yan eh.
Blessing po yan. At uh, syempre, pasalamat po yan ni Ma'am Claire para po sa isang napakabuting nanay at tatay. Ano po yung balak mong gawin sa sixty-three thousand?
Pagawa sa bahay ko.
Parang tiwala uli namin.
Mm.
Nung nakaraan ng binta ka na, ay pinambubong namin.
Paplano.
Ngayon, pantabing na yan.
Papa, pahinga muna.
Blessing po yan. Ano, ano po ang pakiramdam niyo at na na-surprise ko ni Ma'am Claire?
Wala na ano lang.
Sige. Kaya ano muna? Anong pakiramdam niyo, sir, at na-surprise ko ni...
Magama. Maligaya. Maligaya, maligaya.
Maligaya po. Ano po ba ang wish niyo pa at uh, may hiling ng isang Tatay Roberto at napaka-bless mo ngayong araw?
Ah, eh, wala na. Na, binigyan na sa akin ng anak ko na yun ang mga lahat ng kagustuhan ko.
Mm-mm.
Pakabait ng anak ko na yun. Yung bunso ko yun, yung bunso. twenty-five na siya ngayon.
Ano po ang gusto sabihin kay Ma'am Claire?
Ay, Claire, salamat. Sana pag-uwi may asawa ka na.
Ano po yung birthday wish mo kay Tatay Roberto?
Ala, hindi siya nagbago mula noon hanggang ngayon, yun pa rin.
Ano nga yung wish mo?
Eh, ganun, yung baga sa...
Baka ma maiyak ka.
Baka, baka ang wish eh.
Kiss now!
So, maba pa rin ang buhay niya ka.
Oo, good daw.
Yeah!
Labis pa sa labis ang iyong nagawa,
Siyempre, napasaya ka ni Ma'am Claire ngayon, no?
Oo, masaya,
Sobrang
Masayang
masaya.
punong-puno ng kaligayahan.
masaya ako eh.
Ilan ba yung uh, kapatid ni Ma'am Claire or anak niyo to nandito?
Ayan, anak ko, yung lalaki.
Ah, okay.
Ay, ang malalaking babae, mga anak ko yan.
Lucent talaga?
Lucena.
Lucena. Asin yung Lucena, Claire?
Lele, na lang.
Okay. Ellen na lang.
Lele.
Lelet.
Yes.
Ayan. Oh, siyempre, meron din pa nabibigay sa'yo si Ma'am uh, Claire. Ano kaya to? Ano hula niyo? Ano to?
Um,
Motor? Mag... <laughs>
Susi ng van?
Pwede na buksan. Sir, dito ka lang. Lagay mo si Ma'am. Okay, pwede niyo nang ano yun. Yan. Okay, sabay-sabay. One, two, three.
Ang hinanda sa
Ayan, syempre, ikaw ang nag-iisang reyna ng uh, pamilya. Wow!
At hanggang sa dulo, magkalayo man tayo, ako'y tatayo,
So, ang amount po niyan is fourteen thousand. Palakpakan naman.
Sa tuwing ako'y gagapang ng dahilan ng aking
Ano pong uh, pakiramdam at may corona ka ngayon ng fourteen thousand? <laughs>
Tuwan-tuwa, pero naiiyak. <laughs>
Pahinga muna, ako nang
Ano gusto mo sabihin kay Ma'am Claire?
Claire, maraming maraming salamat sa iyo. Namimiss ka rin na namin.
Ayun na, si Claire.
Kasama pa rin namin, ano? Ayan, so tuloy-tuloy natin ang celebration, ano ma'am? Very emotional si Ma'am Lucen. Sorry?
Bunso ko kasi yan eh. Bunso ko.
Bunso mo.
Kaya
Di ko na sasayangin pang mga
Nakaka-surprise nga naman.
Tatay, message mo kay Claire. Mukha siya mag-asawa.
Ala, mga
Pero mamaya, ito tuloy-tuloy naman natin. Meron pang message si Mama Claire para sa inyo. So tuloy-tuloy na natin ang picture. Ayan, at sa iyong napakagandang crown dyan.
Napakaganda ni nanay. Kamukha-mukha ni Claire.
Aking mata sa tuwing, dahil ikaw ang aking mata sa tuwing
Happy, happy sixty-third birthday, Tatay Roberto. Tatay Obet. Palakpakan! Although malayo po si Mama Ma'am Claire, pero pinasaya po ikaw.
Oo, oh,
At syempre, ayan, kasama ang blessing ngayong araw at pasasalamat po. At uh, bless po sila Ma'am Claire kasi nandiyan po kayo para sa kanila. Isang napakabuting nanay at tatay. Kaya ibinabalik po nila ngayon yun sa, sa surprise po na hindi malilimutan at punong. Kantahan natin si Tatay Roberto ng happy, happy birthday! Happy birthday! Ayan, so wish ka muna bago blow candle para masaya pang Birthday and blessing. Para...
Mababa pa buhay ko para makita ko makasubaybayan ko yung anak ko. Meron.
Sa isip nga lang.
Ah.
Sige, kami.
Okay na, okay na. Yay!
Love you, tatay.
Advance happy birthday, my Superman!
Eh, sabi ko di ako maghahanda eh.
Eh, birthday talaga ni Claire ngayon. Eh, wala siya. Ito, sa eleven, August eleven.
Bye.
Kaya kung ano,
Ah, ngayong araw, so,
Si Claire eh.
si Claire.
eh, si Ma'am Claire ang may pinaka may birthday.
Si Claire talaga ang birthday ni Claire.
Ayan, pero syempre, malapit na rin yung birthday ni Sir Roberto, kaya pinag-isa
twenty-five years old na siya. Mm-mm. Sa August eleven,
Yeah.
na lang.
pinag-isa na lang.
Ganun din ginawa niya kasi last year, di ba?
Isa na lang.
Ah, ganun din.
Ganun. Mm.
Ayan. Kumbaga, siya, yun, siya talaga yung nagsishare ng blessing ngayong araw kasi birthday niya.
Yeah.
Palagi po siya, palagi.
Oh,
Kahit wala sa pinag, ah, ano niya, birthday niya.
Napakabait po ni Claire.
Kumbaga sa ano.
talagang sineselebrate niya. Hopefully na sa mga susunod na birthday celebration siya, nandito na, nandito naman siya.
Hope, ay, hindi, sabi po ni tatay, hopefully daw taon-taon, nandiyan po kayo lagi.
Correct!
Para lagi may blessing.
Naririnig ba tayo ni Ma'am Claire?
<laughs> Naririnig.
Ayan, so kasama po ng surprise gift ni Ma'am Claire yung kanyang message para po para sa iyo, Tatay Roberto. Tsaka yung babayaran mo lahat. Thank you po, Lord, sa panibagong taon. Happy birthday to me and advance happy birthday to my Superman. Happy, happy birthday, Ma'am Claire! All the way from U A E. Ayan. Gusto ko lang po iparanas sa'yo na kahit lalaki ka, pwede ka din naman makatanggap ng bulaklak. Siyempre, may kasama pang cash. And para sa superwoman ko, ayan ang crown. Bawi na lang tayo sa birthday mo. Medyo malungkot nga po ako kasi nakakapanibago at first birth first birthday ko na wala si Lola.
Mm-mm.
Ayan. Pakilala ko si Lola.
Nung nakaraan kasi nag-request pa ng crispy pata ko.
Magkakasama pa. Kasama pa si Lola.
Sa, sa kanya, nagpa-crispy pata siya. Kumain pa. Tapos September, namatay na siya.
Pero masaya si Lola kung ano man yung nakikita niya ngayon.
Oo, saya niya. Tsaka talagang nag-ano siya.
Ah, binigyan siya ng singsing.
Doon, doon sa ano nila,
Mm-hmm.
Pinano ni Claire.
nagpabaha, nagpa-birthday sa bahay ng lola niya.
Sa bahay.
Sa, hindi dito nag-birthday si Claire doon. Yung pala, pawala, paalis na siya. Kaya doon kami nag-birthday nung kay Claire sa, sa Matimbo.
Pero siyempre, nandito ngayon si Lola, kikiselebrate niya sa atin dito. No?
Hmm. Ay, mahal niya yan.
Mm-mm.
Yan natutulog yan.
Ayan. Sige po, tuloy ko lang po yung message. Pero hindi ako papayag na hindi kami kasama. Kaya may picture din kami. Para happy din. I love you, Tay. Salamat sa lahat ng pagmamahal at sakripisyo niyo ni Nanay para sa akin. Sa amin. Mahal na mahal ko or mahal na mahal ko kayo. At sobrang miss na miss ko na kayo. Ikaw ang pinaka the best sa lahat.
Punta alam kung saan.
Lahat na lang pinasok mo, naging garbage collector ka nga din ng barangay natin. Sabi mo pa noon, nasa basura ang ginto. Ha ha ha. Tanda ko pa ng mga ngiti mo habang nasa ibabaw ka ng truck ng basura, partida. Tirik pa ang araw noon. Tapos, pag wala naman kayong hakot, fish vendor naman with nanay. Nax, napakasipag naman, napakasipag niyo naman po. Driver ko din, papasok sa school. E delivery pamasahe, may sukli, may sukli na, may kiss pa. Ito nagtatrabaho na ako, pag late ako makakauwi, susunduin mo ako ng bike. Kahit ang layo, nakakamiss. I love you so much, Tay. Kulang ang salitang thank you sa lahat ng nagawa niyo sa akin or sa amin. Araw-araw kong kinakausap ang Lord at sobrang nagpapasalamat ako sa mga buhay niyo. Basta mag-iingat po kayo palagi at alagaan po ninyo or alagaan niyo ni nanay ang isa't isa. Ako po, huwag niyo po ako masyadong isipin. May C C F family ako. Dito, sobrang blessed ko po sa mga tao sa paligid ko. Madami din akong mami at ates. May Ate Noemi din ako, di ba po? Sino po yung Ate Noemi? Yung kasama niya doon.
Sama niya po dun sa U A E.
Iyong hinanda sa mga bagay.
O siya, ang haba na. Basta, basta po kayo ang pinakamagandang regalo sa akin ni Lord. Makita ko lang kayo na masaya at sama-sama, sobrang saya ko na din. Mahal na mahal ko kayo, mas mahal na mahal po tayo ng Lord. Advance happy birthday ulit tay, malapit na kami umuwi ni Kuya Jet. Ha ha ha, I love you, I love you, I love you. Love, Bunso.
Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata na. Pahinga muna.
Ay, syempre, message naman sa mga anak dito.
Sa labis ang
Oh, mauna matanda, uli ako bunso.
Anay, tay, kay Claire din. Yung hindi namin nagawa nung ano, nagampanan din ni Claire ngayon ng, ng ma- maayos. At saka, sana nga magkaroon kayo pa ng long life para sama-sama tayo.
Thank you. Very much sa iyo ating mga kasama dito. Sige po, iba po.
Claire, happy birthday! Ano, long life, tsaka huwag makulit, parang ako. <laughs> Ano lang, easy lang. <laughs> Oh, mahal na mahal namin kayo. Ilang taon yan? <laughs> Ah, happy birthday.
Pikit ang iyong mata na.
Basta ganun lang, ingatan nyo yung health nyo kasi lagot kayo kay Claire. <laughs> Happy birthday, Claire! Happy birthday!
Mata na. Pahinga muna. Ako, ako nang bahala. Labis
Happy birthday, Claire! Sa sa'yo, tay, nay, senior. Ah, ano, ah. Ikaw na lang muna, Claire, ang gumanap para sa kanila. Ah, maraming salamat. Happy birthday.
La la la.
Happy birthday, Claire. Tayo. Happy birthday.
Pahinga muna. Ako na.
Okay na?
Maraming salamat, Claire.
Sir, wait lang, wait lang. Ano po ang gusto niyo sabihin kay Mama Claire? At syempre, birthday din pala ngayon.
Claire, may, kagabi nakita ko, may surprise na din sa iyo yung mga kasamaan mo. Pinaganda ka pala. Nagulat ka rin. Ako lalong mas lalo akong nagulat. Buti nga ala ko sakit sa puso, kundi hindi. Ah, salamat ana. Sana eh, huwag kang makakalimot na ano sa amin, kami hindi kami nakakalimot. Kaya nga nung sinabi ko sa yung nakasakit ka dyan, nakalala malang gawin dito. Sabi ko, wala ka palang malang gawin pag ganun.
Claire, happy, happy birthday. Maraming maraming salamat. Sana dumating pa ang maraming maraming birthday para sa iyo. At gusto ko magkaroon ka rin ng sariling pamilya.
Thank you. Very emotional si Mother.
Kaya ako lahat, gusto ko, lahat na anak ko may sarili-sarili para wala man kami, meron silang ano.
Syempre, wish at pray namin, syempre, mas mahaba pang buhay. Para mas marami pang, mas marami pang birthday at mas marami pang surprise na katulad ng ganito.
Ayun, mga baboy.
Ano po? Ma'am Claire? All the way from U A E? Ma'am, message ka naman? Narinig niyo ba ako?
Mm,
Ma'am, message ka?
Kita pala ako. Ay, ah, thank you po.
Sige, go ahead.
Happy birthday, advance happy birthday, Tay. Ayun, sana napasaya kita. Kagigising ko lang. Ba't mo ako pinakita dyan?
<laughs> Okay lang yan.
<laughs> Sabi ko po secret lang. Kunwari, hindi ko alam eh.
<laughs> Ma'am, ko lang dyan. Tapusin ko lang.
Yun po, thank you po.
Sige lang, tapusin.
Ah, so, ah, sobrang blessed ko po sa kanila, sa pamilya ko. Ah, yun lang po, mag-enjoy po sila, mahal na mahal ko po sila. And antayin po nila ako, malapit na po ako umuwi.
Wow.
And thank you din po sa inyo.
Thank you, ma'am. At napasaya natin si uh, Mister Roberto. Akala niya raw manliligaw. <laughs>
Sabi niya pa, hindi kaya si Claire ang uuwi?
Salamat!
Manila.
All the way from U A E. Salamat po, Mister Roberto. At
Alam mo pa ba
ayan. So, syempre, para tuloy-tuloy na ang uh, birthday celebration ni Mister Roberto.
nung ako'y bata pa,
At napaka-bless po ng iyong mga anak. At nandiyan po kayo para sa kanila. And syempre, blessed din po nagkaroon ng mga mapagmahal na anak.
Kasama po sa surprise ni Ma'am Claire. So from B F C Flowers and Gift, happy, happy birthday, advance happy birthday. And kay Ma'am Claire, all the way from U A E, ha, happy, happy birthday din po. At wish and pray namin sa B F C, long life, more blessings, and good health para mas marami pang birthday celebration, long life. Ano po, thank you! So maraming maraming salamat kay Ma'am Claire, all the way from U A E, for trusting B F C Flowers and Gift para ma-surprise natin ang iyong uh, mga minamahal na si Nanay Lelet, Nanay Lelet and si Tatay Roberto mula rito sa Malolos, Bulacan. Kasama ang sixty-three thousand cash. Ayan.
Di ba pwede puso iyong hinanda sa mga bagay
Go for one hundred! Thank you po. So maraming maraming salamat po at naging part kami nito napaka-special na surprise po sa inyo ni Ma'am Claire, all the way from U A E. Salamat po! So tuloy-tuloy na birthday celebration. Happy, happy birthday!
Ah, kain muna kayo. Ay, kunin mo yung plato.